Hi guys! Hi everybody! Dahil naubusan kami ng tubig at wala pang deliver ng tubig, mag-iigib kami. Alright, ito yung dala-dala kong jug. Si Jeline ganun din. Yan, si RJ dalawang ano, dalawang 1.5. Ayan, let's go. Papakita ko sa inyo kung saan kami nag-iigib. Ito nga pala yung daanan. Medyo ano siya guys, medyo matarik. Medyo matarik yung daanan papunta sa igiban nila. Right.
Ano yung daanan namin doon?
Oh, ha? So, let's go. Oh, ha? Medyo ano siya guys, medyo may mga dahon-dahon. <laughs> Malamang nasa gubat tayo. Ayan, malapit na tayo guys sa ano, sa igiban nila dito. Spring. Spring yung ano nila. Yung igiban from nature. Alright. Oh, ha. Ayan, dyan sila nag-iigib. Yung mga yan, yung nasa gilid, mga bukal yan. Ayan. Para siyang sapa. Tapos ito, malinis yung tubig. Ayan. Sobrang linis ng tubig. Siyempre, tatalon tayo. Ito tayo iigib. Oh. Yung tubig ay galing dito. Dito, oh. Ha? Ayan. Galing dyan yung tubig. Oh, gilid. Alog ka na? Alog na. Ah, siya muna daw mag-alog. <clears throat> Siya muna mag-alog. Hugasan mo muna yan, di ba? Oh, talon. Alam mo kaya maalog? Kasi inaalog muna bago lagyan ng tubig. <laughs> Kaya maalog ang tawag. Ganon. Oh, ha? Mabilis mapuno yan, oh. Oh, ha? Master yan. Kaya pagkatapos yan, may ice candy yan. Yeah, ice candy, oh. Tuwang-tuwa sa ice candy. Yan. Doon galing yung tubig. Oh.
Reklamo niya,
Oh, di ba? Hugasan mo muna, be.
Hugasan na yan.
Hindi mo man inalog, paanong maalog yan?
Pag-alog.
Linaw ng tubig, oh. Maalog. Maalog-alog. Sige.
Ate Dami.
Ha?
Ikaw.
Ako? Ikaw muna.
Saan nga, kay babayaan ka namon.
Mamaya maligo tayo dito. Lamig ng tubig, no? Dahil parang ano siya, galing bukal yung tubig niya.
Dati, ang taas na doon kami sa kabila. Ang taas na pala yan.
Oh. Oh, ha, may isa na siyang jug. <laughs> May isa na siyang jug na naalog. Oh, ha? Oh, ita siya, mabigat. Mabigat, G. Dahan-dahan lang, be. Naglalaro yung mga doggy, oh. Tuwang-tuwa sila. Oh. Yung dalawa. Dalawang aso. Yan. <laughs> Kuha na ang isa. O, paano mo madadala yan? Ayan, ganyan na lang. <laughs> So, ayan na nga guys. Tapos na kaming mag-igib ng tubig. Pagiling naman tayo nitong palay. Pakiskis na natin tong palay para may saingin tayo. Mabigat.
Hindi ko na nga pala na-video yung may laman na tubig kasi yung dala-dala ko dalawang ano na, dalawang galon, isang maliit saka isang malaki.
Right.
Right.